One Nation. Sa Aklan, daan-daang fruit trees ang itinanim ng mga volunteer na kinabibilangan ng mga estudyante, kabataan at ng iba't ibang organisasyon.
Seedlings ng Nara at Acacia naman ang itinanim ng mga volunteers sa Capiz bilang pakikiisa sa inisyatibo ni Pastor Apollo. Sa bayan naman ng Babatngon sa Leyte, higit 500 seedlings ng puno ng tuog o Philippine Rosewood ang itinanim ng volunteers para sa programang One Tree One Nation. Hindi nila inalintana ang malakas na buhos ng ulan, makatulong lang sa kalikasan. Nagpakita naman ng kakaibang sigla ang mga mag-aaral, guro, magulang at mangingisda sa Barangay Guadalupe, Maasin City, Southern Leyte sa malawakang pagtatanim ng mangrove seedlings. Daan-daang seedlings ng nara at mahogany naman ang tulong-tulong na itinanim ng mga nakiisa sa programang One Tree One Nation sa Zamboanga Sibugay.
Black Friday starts now at Tobin Alfa Romeo. Get complimentary vehicle registration and drive the new Alfa.
Hindi naman napigilan ng ulan ang mga volunteers ng Sunshine Philippines Movement sa Nasipit, Agusan del Norte na makiisa sa Nationwide Tree Planting Initiative ni Pastor Apollo C. Quiboloy, kung saan daan-daang seedlings ng Nara at Molave ang kanilang itinanim. Mahigit 500 boluntaryo naman ang nagtipon sa Colon Datal Eco Park sa Tampakan, South Cotabato upang magtanim ng mga punong nara. Katuwang ang volunteers ng iba't ibang organisasyon, libo-libong puno ng falcata ang itinanim ng Sunshine Philippines Movement sa Tagum City.
Nakiisa sa inisyatibo ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang daang-daang volunteers sa Malaybalay City, Bukidnon kung saan tulong-tulong nilang itinanim ang daang-daang seedlings, fruit trees at mahogany. Libo-libong nara at mahogany seedlings naman ang sama-samang itinanim ng volunteers ng Sunshine Philippines Movement sa Lasang, Davao City na palagi ring nakakaranas ng pagbaha. Maraming volunteers mula sa iba't ibang sektor, kabilang ang mga kabataan, mga estudyante ng Jose Maria College Foundation Incorporated, Davao City Police Office at KOJC Missionaries ang nagkaisa sa nationwide tree planting sa Marilog District sa Davao City. Libo-libong seedlings ng nara at falcata ang kanilang itinanim. Daan-daang mahogany at cherry blossoms naman ang pinagkaisahang itinanim ng mga kapatirang katutubo, SPM volunteers, KOJC missionaries at ilang mga sektor sa Sitio Kitbog, Malungon, Sarangani Province. Ito ay bilang pakikiisa nila sa hangarin ni Pastor Apollo C. Quiboloy para sa isang luntiang kinabukasan. Magdadalawang dekada na ang pinangunahan ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng pagtatag ng Sunshine Philippines Movement noong 2005, kung saan isa sa kanyang exhibit A ay ang Glory Mountain. Kung tayo ay magtutulungan at makiisa sa One Tree, One Nation Initiative ng Butihing Pastor, hindi imposible na ating maabot ang tulad ng Glory Mountain para sa isang mas luntian at matatag na Pilipinas. Para sa Diyos at Pilipinas nating mahal.